Ay, Blue Boy mga kachika versus Boss. Anong pangalan yan? Ay, ba't ba nagmamadali naman kayo? Blue Boy versus... Naku, hindi ako sinagot hindi ako umabot. Ayan to sa Boss Joey. Blue Boy versus... Boss Joey, anong pangalan na sa inyo? Sidekick. Ayun, Blue Boy, Sidekick. Hindi umabot ang kachika nyo, maikli ang legs. Blue Boy, Sidekick. Versus, ito mga kachika, number 42, Team Gapan. Oh, anong pangalan niyan, Team Gapan? Bullet mga kachika. Blue Boy, Sidekick, Bullet.
Next na po yung race number 7. Batang CJ ng Malibay.
Good luck.
Number 16, Pretty Boy ng Buo, number 44. Hellcourt ng Kamya.
Na yan mga kachika. Sino kaya mananalo?
Bule, no?
Bullet. Pero tabla.
Tulin sana.
Bullets tong kaganda ng tinakbo ni Bullet eh. Sayang. Go na yan. Sidekick. Blue Boy. Sidekick, Blue Boy. Ayan na, Sidekick, Blue Boy yan mga kachika. Ba't ba nasa harapan ko sila? Ayan, Blue Boy, Sidekick. Ayan, Blue Boy, Sidekick. Ayan.
Standing in the Hall of Fame.
Blue Boy mga kachika. Blue Boy. Ako, nasira ba ako? Oh, nasira ang bako. Ang nanalo sa race natin na to, Blue Boy, congratulations.
Boy ng Bungo, number 44. Hellcourt ng Kamyas, number 37. Roy Star ng San Rafael, number 10.
Ayan na mga kachika, si Batang CJ, number 14 ng Malibay. Good luck. Versus number 37 mga kachika. Anong pangalan ng 37? Hellcourt mga kachika.
Versus, eto mga kachika, number 10. Team San Rafael. Kuya, anong pangalan mo sa inyo?
Basta papalagitikan mo lang
Ha? Anong pangalan? Kuya, anong pangalan yan? Roadstar, number 10. Roadstar ng San Rafael. Ayan. Good luck, number 14. Versus Pretty Boy, mga kachika.
Pretty boy na pogi-pogi.
Shout out. Good luck. Bali, apat mga kachika yung race 7 natin.
Kaya po natin yung sa race 7, race 8. Mataw.
Go na, Roadstar, Pretty Boy. Ayan na, sino kaya mga chika ang mananalo? Parang Roadstar, parang Pretty Boy. Aba, ay saan na nagpunta? Ayan na, Roadstar
Standing in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name.
win mga kachika. Roadstar or Pretty Boy? Chika, nanalo sa race natin na to, number 10, Roadstar. Congratulations.